Astig sa pagnenegosyo.
Mabilis ako sa numero. Maski na sa bangko, kung minsan tapos na ako, di pa sila tapos eh.
Ah. <laughs>
Sa lakas ng loob, di mo siya matatalo.
Pero bakit ganun kalakas ang loob nyo na bumangga sa mga, eh, San Miguel na yan eh, Sunkist na yan eh.
Pag naglalakad ako sa, sa daan, palingon-lingon ako, tinitingnan ko, may nakikita ako pirmi.
Mm.
Pero ang kanyang pinakaalas, ang kanyang utak at puso.
Meron ako empleyado na, actually, consultant na lang yun, na retired na. Eh, nagka-cancer, lumapit sa akin, ako, ito, dalawang milyon.
Kilalanin ang nag-iisang Juice King ng Pilipinas, si Zesto founder Alfredo Yao. Ngayong Huwebes, April eighteen.
Eh, pinaiyak mo ko eh. Sabi ko nga, usapan, walang iyakan eh.